Ayun, magandang hapon po sa lahat, mga lods. Monday, no? Ngayon ay Lunes na Lunes. Napakaganda ng panahon, mga lods, no? Kikita natin sa labas ay talagang init na init, no? Ayun, na bali ngayon, idol, naka ano na po, naka tambay na po yung ano natin, tapos na po, no? Yun, mag-deliver po kami sa MEPS, sa antabayanan po niyo, mga idol. Ayan po, 60 containers yan, ha? Ayan, ready na po siya. Bali, ngayon bago ano, siyempre nagluluto po ako ng isa sa paborito ko naman ulit na yun, no? Yun po. Yun. Tinulang isda. Ayun, lutong-luto na po siya, mga idol, no? Ayun. Ayan po. No, titingnan nga natin, tikman nga natin. Sus, naku, naku po. Bali, of course, bibigyan natin si ano, mother-in-law ko po. Yun po, no? Yun po yung ano namin. Ano, talakitok po. Ay. Isda na talakitok, mga idol. Paborito ni Mama ang ulo siguro, ah. Ah. Yan po. Oh. Ano ba yung ulo? Oh. Ulo. Ayun. Yan, oh. Ulo ng isda. Ano to? Merong kamyas. Iba sa ano po. Maraming ano to, mga idol. Tapos merong Merong ginger, saka spring onions, sibuyas, sibuyas na ano, sibuyas Bombay sa Cebuano, no? Kukunti lang naman ang ano ni Mama, siya lang po mag-isa. So, po natin. Tara, na tayo. Ayun, mga lods. Ede, wakto ko dito sa pikas. Magdala ko ani. Ayun po, mga lods. Ang bahay po ng mother-in-law ko po, tindahan po kasi niya. Sa doon lang po sa tapat lang po ng station ko po, no? Aha. Nalala. Init ka, super init, mga lods, no? Oh. Mga estudyante blos, oh. <laughs> Estudyante blos. Ma! Ayo! Ma! Ay, magdala ko kuan, ma. Oh. Special na ko nga kuan ba? Musta ka di, ma?
Okay ra.
Okay ra?
Salamat.
Okay, ma. Salamat, ma, ha? Kaya. Ayun po, mga lods, no? Dinalan ko po yung mother ko po ng talakitok, sinigang na talakitok sa Cebuano. Tinulang talakitok. Ayun. Ayan po yung ano, mga container ko po. Sa paglunes, mga idol, talagang na ano kasi gawa ng yung linggo, pahinga talaga namin. Ayan, no? Family day, family day. Ayun, kaya ang nangyari ganito, ano, pero magandang senyales yan, mga lods, no? Lalo na ngayon, no? Ang init, napaka super hot, kasing hot po ni Cons Jan TV <laughs> Official. Ayun, no? <laughs> Dala pa. Ayun, no? Naka ano yan. Yun ang pintura na ano nilang misis, oh. Ayun, oh. Pasensya na po dito, mga idol. Napakaingay. Yan, oh. Kasi gawa po ng itong station ko po, ang nagdala po mga High pressure motor, no? Oh. Kay gigaya niyan, no? Yan. 2 horsepower, 1.5 horsepower na ano, RO motor. Yun, kaya maingay yung mga ano ngayon. Yung pong mga update ngayon, no? Ayun, backwash softener, backwash 10 minutes, small softener, main multimedia. Ayun, Albert Paran, yung mga customer po namin, si Mrs. Ayun yung mga paperworks, ayun po, ang anong, ayun. Ito mga lods, no? Napakasayang to. Ayun. Bali, ito po yung excess water po, no? Sa ano ko po, ayun, no? Tapon lang, balik po lang sa lupa, mga lods, no? Oh. Balik sa lupa lang po siya. Ang balak ko kasi, kung meron po akong pera, magpaano po ako ng ano, laundry. Ayun, kaisa kong anak dyan, Nathaniel! Hello, Dong! <laughs> Ang galing, Dong! <laughs> Diyan, diyan, no? Ayun mga idol, no? Bali, kakain na po kami, no? Diyan na lang po ang ano. Ito si Max, yan ang pag na ano siya, talagang excited po siya makita yung ano niya. Yung boss niya, yung big boss. Max. Max. Oh. Musta Max? Oh, Max. <laughs> Musta ka Max? Ha? Sabi niya, okay lang ko. Kamo, okay ba mo? Oh. Okay ra sad Max, basta okay ka Max, okay sad mi Max. Muna siya.
Grabe. Ay, grabe.
Love ni Jonathan Hill yan. Mag-ano ka nga sa ano oh. Sa YouTube ni Cons Jan TV Official. Subscribe ka.
Oh, okay na. Ako na ito itaw na si Jing. Viking. Ako itaw na si Jing. Viking.
Ayun. Ayun mga lods, no?
Oh.
<laughs> Jonathan Hill. Oh. <laughs> Jonathan Hill. Oh.
Oh.
<laughs> Ayun po. Bali, bago ko tapusin tong vlogs na to, unang-una, pasalamat po ako sa Poong Maykapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan at pag-isip na magawa ko yung mga bagay araw-araw. Maraming salamat po, Panginoong Diyos. Pangalawa, sa mga subscribers natin na wala sawa po nanood sa mga videos natin. Maraming maraming salamat po. John Tin Chavez. May God bless us all. Happy Monday, mga idol.